Magandang araw sa ating lahat mga boss. Andito naman yung iyong lingkod, nagbabalik, si Clifford Dama Vlogs. So yung nakalaban ko ngayon mga boss ay isang divine player na si Talos Davao City. So shout out sa iyo master, ang galing mo. Sa mga followers ko dyan, sana may matutunan kayo sa laban namin ngayon ni Master Talos Davao City. So enjoy lang natin mga boss. Siya yung first move dito mga boss. Tumira siya ng 115. Counter lang ako 214, yung pambansang counter talaga natin mga boss. Pag 5-1 niya mga boss, so 6-2 lang tayo mga boss. Pag 314 niya mga boss, 116 lang tayo. Nag 116 siya mga boss, so tumira lang ako 313, kain, kain, kain ganyan dalawa. Pag tira niya ng 10-5 mga boss, nag-timing lang ako ng 5-1. Pagkain niya mga boss, pinakain ko lang. Tapos 8-14. Tapos napatira siya agad ng 215 mga boss. Medyo parang nag-blunder yata siya dito kasi pagkain ko ganyan, pagkain niya sinayang ko sa may 8. Pagkain ko, so lamang na ako ng dalawa mga boss. Tapos tira siya ng 9-5. So ang magandang tira sana dito mga boss is 11-7. Kaso napatira agad ako ng 115. So medyo alanganin yung 115 ko natira mga boss. Kasi natirahan niya ako agad ng 11-7. So nasayang yung ano mga boss. Lamang kasi ako ng isa. So kung didipinsahan ko yan mga boss, papakainan niya lang ako ng 5-1. So atrasan. So makukuha niya yung nasayang niya nasa dos. So ang ginawa ko mga boss, hindi ko binigay. So sinayang, inilag ko. Tapos pakain sa ganyan, tapos ganyan. Sa dito posisyon mga boss, napaisip ako kung magte 10-6 lang ako mga boss, didiretso na siya. So medyo baka ako pa yung maalanganin dito mga boss. So yung ginawa ko dito is nag 11-7 ako. So mapo-force talaga siyang pumasok sa gitna. Kasi kung hindi niya gagawin yan mga boss, ipapakain ko yung ano, ipapakain ko yung 7-2. So yung ginawa niya dito mga boss is sumingit talaga siya. So inilag ko na lang. Tapos ganyan dito, tapos tira ako 10-6 timing. Pagtira niya ng 7-2 mga boss, tumira lang ako ng 3-14. Tapos tira siya ng 8-3 mga boss, tira lang ako 9-5. <clears throat> Sa dito position mga boss, binilang ko talaga to mga boss. So nagugol talaga ako ng ilang minuto o ilang ano dito mga boss. Kasi may tira dito kasi mga boss na kung sasayangin ko, Kung sayangin ko yan mga boss, ipapakain niya lang yung sasayangin ko dito sa may 6-1 mga boss, ipapakain niya ito 15. Tapos diretso siya. So parang madodraw mga boss. So medyo nasayangan ako sa winning ko kanina kasi lamang sana ako ng isa. So yung ginawa ko dito mga boss, binilang ko talaga to mga boss, binilang ko, medyo binilang ko ng konti to mga boss. So napag-isip-isip ko mga boss na umatras, natrasan ko lang ganyan, 5-1 kain. Tapos tira siya ng 3-14. Yung ititira ko sana dito mga boss is 160, 6-1. Kaso mahuli ako ng isang timing mga boss. Mahuli ako kung magsi 6-1 ako, 12-7 siya or 12-8. Pagtira ko ng 5-4, 8-3 siya. Pag 10-5, tapos pag 4-5 ko, mag 3-13 siya. So malulugi ako ng isang timing. So yung ginawa ko dito mga boss, ay tumira lang ako ng 6-2. Tapos tira siya ng 12-8 mga boss, dumiretso na ako. Pagtira niya ng 2-15 mga boss, dumiretso lang ako boss. Tuloy-tuloy lang ako. Tapos tira siya 15-15, umilag lang ako. Tapos pagtira niya ng 15-1 mga boss, medyo nabilang ko na mga boss na mananalo na ako. Tumira lang ako ng 4-5. Tapos pag diretso niya mga boss, tumira lang ako ng 9-5. At pagtira niya ng 12-8 mga boss, pinakain ko lang ganyan. Pagkain ko dalawa, sumuko na po si Master Talos Davao City. So sobrang ganda ng bakbakan mga boss. Makapigil hininga talaga. <laughs> So magandang laban, magandang laban. So game 2 naman tayo mga boss. Ako naman yung white, siya naman yung black. So tira ako 115, 416 siya mga boss. Kinounter niya yung tawag dito ay Joker move. So kinounter ko agad ng 314 mga boss. Pag ilag niya, pakain ako, real ako agad mga boss, ganyan. Tapos pakain siya 115. Tapos tumira lang ako ng 5-1 mga boss. Pakain niya ganyan mga boss. So binasag niya. So gusto niya talaga ng practical na laban. Gusto niya praktikalan talaga mga boss. So magandang laban. Bakbakan talaga yung gusto niya mga boss. So pagtira niya ng 8-3 mga boss, tumira lang ako ng 9-5. Tapos pagsayang niya mga boss, sinalag ko lang. <clears throat> Tapos nag 5-1 siya. So malakas talaga mga boss. Ang lakas ng ano niya, ang lakas talaga ng atake niya. So magaling talaga. May tira din talaga to si Master Talos Davao City. So ang galing mo Master. So tumira lang ako ng 6-2. Tapos tira siya ng 15-15 mga boss. Tumira lang ako ng 16-13. So tumira siya ng 11-6 mga boss. So malakas, magaling talaga. Sobrang galing.
Kasi kung tumira siya ng iba doon mga boss, or 9-5 or 11-7, matatamaan siya ng konting lances mga boss. Papakain ko sana yung 4-16. So nakita agad ni Master Talos Davao City. Magaling talaga. So ginawa ko na lang din mga boss, pakain, kain ganyan, kain, kain. So balance pa naman yung position mga boss. Balance, sobrang balance to. Medyo lamang pa nga siya mga boss eh, kasi paatake siya. So tumira lang ako, tumira siya 115. So tumira ako ng 11-6 timing. So napadali siguro siya ng tira ng ano mga boss, 6-2 or sinadya ba niya ito? Kasi natamaan ko siya ng dalawa. Balance pa naman mga boss, pero yung position lang, malakas ako sa posisyon. So malakas ako sa posisyon mga boss. Parang winning lang ako sa posisyon mga boss ha. Hindi naman ko nagsasabi na panalo na, pero parang winning lang sa posisyon. Pagtira niya ng 12-7 mga boss, dito na. Binilang ko talaga to mga boss. Binilang ko na tama ba yung ano. Kasi yung plano ko dito boss is mag 116. So pagbilang ko ganyan, parang naisip-isip ko mga boss na mahuli siya ng timing. Maano siya ng timing mga boss. Matatamaan siya sa timing. So tumira ako ng 116. Pag 7-3 niya mga boss, so sinayang ko. So pag ilag niya mga boss dito, pinakain ko ganyan. So natalo siya sa timing mga boss. So <clears throat> pakain siya 416, tapos nag 214. Sa ganitong posisyon mga boss, sumuko na po si Master Talos Davao City dito sa game 2. So sobrang sobrang ganda yung bakbakan mga boss. Solid, solid talaga. Sana sa mga tagapanood dyan at yung mga followers ko, sana meron kayong natutunan sa laban namin ngayon. So <clears throat> sana sa mga followers ko din dyan at yung mga tagapanood, sana i-follow, like, and share nyo ako para updated kayo sa bago kong videos mga boss. So may shout out lang ako mga boss. So shout out sa aking mother na pinaka-supportive, si Mrs. Nini Bikiso. And shout out din sa aking idol na si Larry Dama PG ng Dimiao, Bohol. And shout out din kay Sugabo Earl Ivan ng Carmen, Bohol. And shout out din sa iyo Master Munib Indanan ng Zamboanga City. And shout out din sa iyo Master John Lee ng Palumpon, Leyte. And shout out din sa iyo Boss Gelvin Pameron Rama ng Padada, Davao. And shout out din sa kaibigan natin na si Masrin ng Maguindanao, Cotabato. And shout out din sa iyo Master Elmar Ditaunon. And shout out din sa champion ng Panglao, Boss Oscar Amakin. And shout out din sa kaibigan natin na si Doydoy Olaer ng Carcar, Cebu. And shout out din kay Eriher Cantoria Heser. And shout out din kay AG Biso ng Caloocan. And shout out din sa lahat ng Damador ng Ilocos.
So yun lang mga boss. Sana may natutunan kayong aral sa laban namin ni Master Talos Davao City. So shout out sa iyo, Master. Ang lakas mo. So yun lang at magandang araw sa ating lahat mga boss.